Hello, hello. Yan. Palapa ng niyog yan. Panggatong. Para makatipid. Dito sa probinsya, ganito ang buhay, no? Manguha ka lang ng palapa ng niyog. Pwede ka na magsaing, you know, panggatong. Sa syudad, hindi ka pwede maggatong ng kahoy, ng palapa ng niyog kasi mausok. Oh, yan na. <clears throat> Ito ang ginagawa ko. Oh. Kaway-kaway sa mga nakaranas ng ganito. Oh, manguha ng palapa ng niyog. Panggatong, you know. Kasi magsasaing ako ngayon, magluluto ako. Wala akong panggatong. Kaya ito, nanguha ako ng palapa ng niyog. Magluluto tayong umagahan. Ganito ang buhay sa probinsya. Masipag ka lang dito sa probinsya, hindi ka magugutom. Libre ang panggatong. Libre ang mga gulay. Niyog, pag may niyugan ka, libre. Pero pag wala kang niyugan, hindi libre, bibili ka. Oh. Masipag ka lang magtanim dito ng mga gulay-gulay. Oh, hindi ka na bibili ng gulay. Oh, yung bigas naman, kung meron kang palayan, hindi ka na bibili ng bigas. Oh, kaya masarap dito sa probinsya. Ang hangin, sariwa pa. Oh. Kasarap ng buhay sa probinsya. Yan, oh. Masipag ka lang. Masipag ka lang magtanim. Meron ka nang kakainin.